Hello, magandang gabi mga kababayan. Ito, Maypajo, Caloocan. Ay, Mayor Malapitan, paki-action na naman po ito. Yung ano yung siga-siga na ng kanto ng Maypajo. Yung mga e-trike dito talaga naman grabe. Ayan. Linggo ngayon, napaka ano pa yan, maluwag. Paano pa pag ano, may mga pasok. Ayan, Mayor Malapitan, paki-actionan lang naman to kasi parang walang takot mga to. Wala kasing ano, nagdudulot pa ng disgrasya tong mga to. Ayan, oh, nakita mo naman yung bababa ng jeep. Didikit-dikit na po sila sa likod. Ayan. Ayan, kanto ng 7-Eleven ng Maypajo, Caloocan. Ayan, pansinin nyo po yan yung mga e-trike. Kung paano habulin yung mga jeep. Ayan, Mayor. Panoorin mo kung paano sila maging ano dito sa kanto ng 7-Eleven. Ayan. May parking sa kaliwa, pila ng tricycle. Dapat wala yan dito kasi National Road to eh. May pila din sa kanan ta. Ayan, oh. Kita nyo naman kung paano pabalabalagbags tong mga to. Ayan, Mayor Oka, oh. Panoorin nyo kung paano buntutan ng mga ano, mga e-trike ang jeep. Ayan, hindi na makadaan yung mga ano, nasa likod, kahit motor, hirap eh, oh. Ayan, Maypajo, Caloocan, 7-Eleven. Grabe ang e-trike dito, sila ng siga dito. Ayan, wala na yung mga padyak dito. Ayan, panoorin nyo po kung paano nila harangin yung jeep. Ayan, oh. Talaga naman binubuntutan nila yung jeep. Ayan, oh. Nagko-cause po ng disgrasya. Ayan. Paki-action na naman to, Mayor Malapitan. Ayan, nakita nyo naman siguro bawat jeep. Pila-pila sa likod ng jeep. Ayan. Ayan, Mayor Oka. Ay, Mayor Malapitan. Ayan. Paano magpasaway dito sa gabi. Ang e-trike ng Maypajo. Ano mo yun talaga, walang mga disiplina tong mga to. Ayan, oh, kita nyo yung mga jeep. Grabe sila. Ayan. Puro pasaway. Ayan, mga paikot-ikot, oh. Ikot. Ayan, ikot.
Ayan, linggo ngayon kaya medyo maluwag-luwag pero grabe talaga sila magpasaway dito. Ayan. Dito yan sa may McDo. Ito. Maypajo, Mabini. Ayan. Ayan, antayin natin na may dumating. Ayan. Nahabol nila yung mga jeep. O ayan, kita nyo yan o. Paano habulin yung jeep. Nagku-cause ng disgrasya itong mga to. Ayan o. Kita nyo naman po yan. Ayan. Talagang habulan. Ayan, Mayor Malapitan. Pa-actionan nyo naman to sa gabi. Kasi nagku-cause dito ng disgrasya eh. Kawawa yung mga pasahero. Minsan nagkakanda ipit-ipit yung paa. Ayan. Ayan, Mayor. Mga siga ng Maypajo. Ayan, napakarami nila dito. Ayan. Talagang e-trike na lahat eh. Ayan. E-trike na talaga sila lahat dito. Ayan, tapos pansinin natin dito sa kaliwa, ang pila. Okay sana kung ganyan nakapila, kaya lang sobrang kalat sa kalabas. Kaya paki-actionan. Ayan. Kasi talagang nakakaperwisyo na sa mga tao.